So magandang hapon sa lahat. Ang aking parte ay ang mga akda ni Marcelo H. Del Pilar. Si Marcelo H. Del Pilar ay pinanganak noong August 30, 1850 sa Cupang, San Nicolas, Bulacan. Siya ay galing sa isang mayaman at makapangyarihang pamilya. Ang kanyang ama ay si Julian H. Del Pilar na kilalang manunulat sa wikang Tagalog at naging isang gobernadorcillo sa lalawigan ng Bulacan. At ang kanyang ina naman ay si Blasa Gatmaitan o si Doña Blanca. Si Marcelo H. Del Pilar ay may palayang Nagtaliday. Ang binatilyong Marcelo ay nag-aral sa San Jose College at Santo Tomas. Noong 1880 ay nakapagtapos siya ng abogasya at noong 1881 ay naging editor ng Diaryong Tagalog na Diaryong Tagalog, isang sulatan na naglalabas ng sama ng loob at pamuna sa pamamalakad ng mga Kastila dito sa Pilipinas. Ito ang mga akda ni Marcelo H. Del Pilar. Ang pag-ibig sa tinubuang lupa, Kalingat Kayo, Dasal at Tuksuhan, ang kadakilan ng Diyos sa tinubuang lupa. So ang Kalingat Kayo, ito ay tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas at panahon ng Kastila. At ang kadakilan ng Diyos, naglalahad ng panunuligsa sa mga daileng Kastila at pagpapaliwanag ng kanyang pilosopiya at sariling paghanga sa kagandahan ng kalikasan. Ito naman ang isa sa example ng dasalan at tuksuhan na ginawa ni Marcelo H. Del Pilar. Isang parody ng Our Father. Miss Galiel, pakibasa.
Amain namin, aming sumasa kumbento ka. Sumbahin ang ngalan mo, madayo sa amin ang kaharian mo. Liklin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Saulan mo kami ngayon ng aming kaning iyong ng araw-araw
Araw-araw.
at patawarin mo kami sa iyong pangungal para ng
Patawarin.
Nagpapatuwa. Papatawa.
Mapapatuwa mo kami
Nakukwaltahan. Kwaltahan.
nakukwaltahan at huwag mo kaming ipahintulot sa iyong panlukso at iadya mo kami sa masama mong
So, ang akda ni Marcelo ay isang parody. Ito ay example.
Uy, paminaw sad mo na nag-report.
Sa napansin ninyo, ang Our Father ay ginawa niya ng parody at ang pinapatamaan niya ay ang mga praileng Kastila. Ang abahin namin, sumasa kumbento ka. So pinapahiwatig niya sa kung sino yung taong nasa kumbento nakatira, kundi ang isang pari. Sumpain ang ngalan mo. Di ba ang sa totoong Our Father ay Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ngunit dito ay iniba ni Marcelo H. Del Pilar na yun nga ang pinapahiwatig niya ay ang pari. Mga akda ni Graciano Lopez Jaena. Si Graciano Lopez Jaena ay isang Pilipinong manunulat, rebolusyonario at pambansang bayani na galing sa lalawigan ng Iloilo. Ipinanganak siya noong December 18, 1860 sa Jaro, Iloilo, nina Placido Lopez at kanyang ina na si Maria Jacobe. Isa siyang kritiko ng pahayagang Kastila na Los Mundos. So, katulad lang siya ni Marcelo H. Del Pilar at Jose Rizal. Ngunit kay Jose Rizal ay gumagawa ng mga nobela. Ang kay Marcelo naman ay mga parody. At ito kay Graciano Lopez Jaena ay ang pagiging kritiko niya sa revolusyon. Ito ang mga akda ni Graciano Lopez Jaena. La Hija del Fraile, ang anak ng Fraile, sa mga Pilipino, El Honor de los Filipinas, mga kahirapan sa Pilipinas, ang lahat ay tumataya. La Hija del Fraile ay ito ay pag-atake niya din sa pari. Isa sa nagpasikat kay Graciano Lopez ay ang akdang Fray Butod. Sino dito ang may idea ng Fray Butod o nakabasa ng history ng Fray Butod? Fray Butod. Wala. Fray Butod. Ano? Idea, Fray Butod. Nakabasa ng Fray Butod?
Wala gyud. Wala gyud Ginoo.
Pero sa inyo ang nasabtan, ang Fray Butod, sa unsa man siya nga word? Friday. Tapos, ang butod is So ito ang Fray Butod o mga paring bundak na Espanyol. Yan ay Adi Fraile, nobelang nag-uuyam sa kayabangan at kahalayan na ginawa ng mga praile, inilahad ni Lopez Jaena ang kalunos-lunos na kalagayan. So, ano siya ang Fray Butod? Ngayon, tatalakayin natin ang buod ng istorya. Ang akda ni Graciano Lopez Jaena ay pinamagatang Fray Butod, na kung bibigyang kahulugan, ito ay naglalarawan sa isang praileng malaki ang tiyan. Fraile Butod. Nakapaloob, ginamit niya ang butod dahil si Graciano Lopez Jaena ay taga Iloilo. So, ang kanyang lingwahe or dialect ay Hiligaynon. Nakapaloob sa akdang ito ang hindi makataong trato ng praile sa kanyang nasasakupan. Dahil sa titulong nakaatas sa kanya. Dahil noong unang panahon, ang mga paring Kastila dito ay mapang-api, mapang-abuso dahil ang government kasi bali naging tough ang mga pari, lalo na yung mga Kastilang pari. Ang praileng Espanyol ay ginagamit ang relihiyon at pananampalataya upang magmalabis sa mga batang babae at kanyang nasasakupan. Ang Fray Butod, sila mga pari, minumolestya nila ang mga batang babae, nire-rape, nagsusugal sila kahit araw ng misa, at kaya mapang-abuso sila. Sa akdang ito, pinakita ni Graciano Lopez Jaena ang mga korupsyon at mga maling gawin ng praileng Espanyol na ipinakita rin ang pang-aabuso ng praile sa kanyang pamamahala higit lalo sa kanyang kalaswaan. Tinagurian ang pari sa katawagang Pari Fray Butod, hindi dahil ito ang kanyang ngalan o apelyido, kundi dahil sa paglalarawan sa kanya ng mga tao bilang isang praileng malaki ang tiyan. So hindi siya tinawag na Fray Butod dahil Butod ang apelyido, hindi. Tinawag siyang Fray Butod kasi kaya malaki ang kanyang tiyan dahil wala siyang ibang ginawa kundi ano lang, kumain, mang-abuso, mag-inom, magsugal, o ano pang mga masamang gawain. Naintindihan niyo ba ang Fray Butod? Yes! At yun lang po.